Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Matagal na akong lihim na nasasaktan tuwing inaalipusta mo ang mga tulad ko. Ngayong alam mo ng buong katotohanan, sana magbago na rin ang pagtrato mo sa mga batang kalye. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Good afternoon po, Ma'am Olive.
Magandang hapon din. Teka, sino ka ba? Hindi kita matandaan.
Ma'am, ako po si Mark. Yung pong estudyante niyo sa elementary, yung ampun po ng pulis na si Sargento Dario.
Ah, oo nga! Ikaw nga si Mark! <laughs> Pasensya na hindi kita nakilala. Lumaki kasi ang katawan mo at umitim ka.
Sa police training po, ma'am. Madalas nakabilad kami sa init.
Ibig mong sabihin, pumasok ka na nga sa pagiging pulis.
Ilang buwan na lang po, gagraduate na po ako sa Police Academy, ma'am.
Aba na ako, <laughs> natutuwa ako para sa'yo. Tinotoo mo nga ang sinabi mo sa akin noon na magpupulis ka.
Ma'am, isa po kayo sa nagpalakas ng loob ko noon. Nakatanim po sa isip ko yung sinabi niyong patunayan ko sa lahat na kahit dating salbahe, dating batang kalye, pwedeng magbago.
Gusto ko namang maiyak.
Bakit naman po?
Bihira ang mga estudyanteng gaya mo na nakakaalala ng kanilang guro. Nakakataba ng puso na yung gaya mo na naging eskwela ko noong bata pa. Ngayon, nahaharap na rin sa kanilang karera. Naaalala pa rin ang kanilang maestra.
Talaga pong lagi ko kayong maaalala, ma'am. Kasi hindi lang lesson sa libro ang itinuro niyo sa akin. Tinamnan din po ninyo ng mga aral ang puso't isip ko.
Alam mo ba, Mark, may malayo kang mararating bilang pulis.
Sana nga po.
Ipagmamalaki ka ni Sargento Dario.
Siya po ang inspirasyon ko kaya ako pinasok ang propesyong ito, ma'am. Saka, may isa pa po akong malalim na dahilan kaya ako pinangarap maging alagad ng batas.
Ha? Ano ang isa pang malalim na dahilang iyon?
Gusto ko pong hanapin ang nanay ko. Naisip ko po, magagamit ko ang posisyon ko para madali ko siyang matagpuan.
Hindi ka galit sa nanay mo kahit pinabayaan ka?
Nung una po, nagagalit ako. Pero bandang huli po, napag-isip-isip ko, hindi ako magiging tao kung hindi dahil sa kanya. Kaya nakahanda po akong patawarin siya.
Hindi nagkamali si Sargento ng ampunin ka, Mark. Likas na may mabuti kang kalooban.
Ah, etong bayad ko, mamang tricycle driver.
Sige ho, salamat!
Ito nga yung kalyeng yon. Champaca Street. Dati may butika sa kantong ito. Ngayon wala na. Ilang bahay mula rito ang bahay ni na Mrs. Santos. Ay, ayun. Aba, bakit wala nang malaking bahay dito ni na Mrs. Santos? Three-story building nang nakatayo. Kay Mrs. Santos ko noon iniwan ang anak ko. Eh bakit wala na sila rito? Ayun, may matandang lalaki. Parang namumukhaan ko. Magtatanong ako. Magandang hapon po. Kayo po ba si Mang Lucio?
Ako nga. Eh, sino ka ba, Ineng? Bakit mo ako kilala?
Mang Lucio, ako po sila Arnie. Iyan pong dating katulong ni na Mrs. Santos. Yung laging bumibili ng pandesal sa bakery ninyo.
Ah! Ha! Oo. Naaalala na kita.
Mang Lucio, natatandaan niyo siguro, nagbuntis ako noon, di ba?
<laughs>
Yung anak pa ninyong kumadrona nagpaanak sa akin.
Oo nga, oo.
Eh bakit po wala na dyan ang bahay ni na Mrs. Santos? Building na ho ang nakatayo.
Oh, matagal nang patay si Mrs. Santos.
Ah?
Nang makapanganak ka at umalis ka na sa kanila, ilang buwan na lang, eh na-stroke si Mrs. Santos. Pagkatapos nun, mga 5 taon, eh, naibenta na yan. Umalis na dyan yung anak at manugang ng amo mo.
Eh, kasi po, iniwan ko po sa kanila ang anak ko.
Ah,
Lalaki po yun. Ano na pong nangyari sa anak ko?
ako, eh mukhang malupit yung naging manugang ng dating amo mo.
Ha?
Sa kanya naiwan yung anak mo. Eh kaso, mukhang namaltrato. Eh ano nga bang alam nung batang yon?
John Mark po.
John Mark.
Tandang-tanda ko po dahil akong pumili ng pangalan. Pero ang apelyido po, apelyido ni na Mrs. Santos ang inilagay.
Oo, si Mark. Oo, <laughs> eh naglayas.
Ho?
Naglayas yung bata.
Oo.
Eh hindi siguro nakatiis sa kalupitan ng manugang ni Mrs. Santos.
Oh.
Oo. Eh mula noon, hindi ko na siya nakita.
Oh.
Eh siguro binata na ngayon yon. Kung hindi ako nagkakamali ng kwenta, eh, baka mga 23 o 24 ng edad niya.
Eh, saan ko hahagilapin ngayon ang anak ko?
Ha?
Gusto ko hong makahingi ng tawad sa kanya.
Ba?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kanina tumawag sa akin sa telepono si Dario. Naka-schedule na raw para sa operasyon ng anak ko si Almira. Tatapusin ko lang ito winawasing masing ko maruruming damit. Pupunta na ako sa ospital. Sandali lang naman ito dahil pride powder ang gamit ko. Diyos ko, tulungan po niyo ang anak ko. Kung pwede ko lang kunin ang sakit niya. Sana po, ako na lang. Matanda na ako. Pwede na ako magpahinga. Pero si Almira, bata pa siya. Panginoon, huwag po niyo siyang pababayaan.
Dadalhin na ako sa operating room mamaya, Dario. May go signal ng cardiologist ko.
Hindi ka rin daw diabetic kaya okay lang na operahan ka, Almira.
Pagkatapos nito, mag-undergo pa ako ng chemotherapy. Wala tayong nautang na pera kay Mama. Saan ka kumuha ng pera?
Huwag mo nang isipin yon. Ang importante, gumaling ka. Malampasan natin ito.
Meron pa ba tayong sapat na pera para sa chemo ko?
Eh, gagawa natin ang paraan.
Sorry, Dario.
Sorry, saan?
Nakadagdag pa ako sa problema po.
Oh.
Kung hindi ako nagkasakit, isa lang sana ang iniisip natin. Ang kaso mo lang sana ang pinoproblema natin.
Huwag kang mag-sorry. Hindi mo ginustong magkasakit. Walang taong gustong magkaroon ng ganyang karamdaman. At yung kaso ko, ipinagpasa Diyos ko na lang. Alam ng Diyos kahit kailan hindi ako naging abusadong pulis. Kaya bahala na siya sa akin.
Lumalapit po ako sa inyo, Panginoon. Ituro po ninyo sa akin ang dapat kong gawin. Gabayan po ninyo ako sa paghahanap ko sa aking anak. Ituro po ninyo sa akin kung saan ko siya matatagpuan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Diyos ko, kayo na pong magligtas sa asawa ko.
Dario!
Kayo po pala, Mama. Ano po?
Kaawaan ka ng Diyos. Si Almira, tapos na ba ang operasyon?
Hindi pa po. Nasa operating room pa po siya. Hindi pa lumalabas ang mga doktor.
Kung kulang pa ang hawak mong perang pambayad dito sa ospital at sa lahat ng gasto sa operasyon ng asawa mo, ang bahay ko, pwede nating isanla sa bangko.
Salamat po, Mama. Pero siguro kakasya na ang perang hawak ko.
Eh, saan ka nangutang? Suspendido rin ang sweldo mo, di ba? Hindi ka pwede mag-loan sa asosasyon ng mga pulis.
Totoo po pala na pagtaimtim ang iyong pagdarasal, may saklolong darating para sa mabibigat na problemang dumarating sa atin. Sakto pong dumating na saklolo sa akin, Mama. Parang hulog ng langit.
Kapag napapatingin ako sa tatlong palapag na gusaling yan sa tapat nitong bahay namin, naalala ko itong dating katulong nila Mrs. Santos. Maraming babaeng katulad nila Arnie. Umibig sa manlolokong lalaki. Pagkatapos, tinakbuhan ng mabuntis. At ang anak ipinamimigay. Tapos saka hahanapin. Ha. Eh, sa ngayon, malabo na niyang makita si Mark. Ewan kung buhay pa ngayon ang batang yon.
Ano bang ospital yun? Naturing ang private pero kulang-kulang naman ang mga gamot sa kanilang drugstore. Kailangan ko pa lumabas para bilhin ang ibang gamot na ipainom daw sa asawa ko kapag nagising pagkatapos ng operasyon. Ay! Ko! Ay! Sorry, Ali. Nagmamadali kasi ako eh.
Okay lang ho. Nagmamadali rin kasi ako. Dario?
La Arnie?
Ano ang mangyayari sa pagtatagpong yon ni Dario at Laarni? Malaman kaya ni Laarni na ang anak na kanyang hinahanap ay inampon ni Dario? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Olive Madridejos, Vilma Borromeo, at si Phil Cruz sa papel na Dario. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.